Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, binigyan din pa ni Senate Committee on the Foreign Affairs Chairperson, Senador Imee Marcos, na malaki ang epektong dala ng resulta ng eleksyon sa United States dahil pro-Amerika ang bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila, sinabi ni Senador Imee na isa umano sa kanilang babantayan ang mangyayari sa teritoryo ng Taiwan at lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Isa raw kasi sa posibleng senaryo na mangyari ay ang pag-withdraw ng mga EDCA sites dito sa bansa. Ayon pa kay Marcos, bagamat makakatulong ang bagay na ito upang hindi mag-iinit ang China sa Pilipinas, ay nangangahulugan din itong dapat nang tumayo sa sariling paa ang bansa.
Pinaka-importante sa Pilipinas, yung Taiwan at yung West Philippine Sea.
Hmm.
Kung anong mangyayari dyan. Ang uh, pusok nga, eh, sabi niya tungkol sa Taiwan, dapat magbayad daw yung Taiwan sa Amerika.
Hmm.
At hindi daw libre ang kanilang mga sundalo at mga armas. Aatras din yan sa EDCA dito sa Pilipinas. Yun ang mahirap.
Hmm.
Magsarili na tayo at magpakatibay. Yung sinasabi kong self-reliance. Mahirap asahan itong mga EDCA arrangements ngayon. Dahil sabi nga niya, eh, bayaran ninyo kung kaya ninyo. Kung hindi, aalis kami. Mm. So wala na tayong maaasahan kundi yung sarili natin.
Hmm. Ng senadora, dapat mag-ingat ang bansa dahil sa mag-isa na lang ito ngayon sa paglaban sa West Philippine Sea.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.